Yan mga idol, magandang hapon sa inyong lahat. Tayo ay luluwas na ng Pasig. Yan, punta na tayo sa LTO Cabagan. Doon tayo maghihintay ng bus na biyaheng Cubao. Yan, nauna na sila Ate Entay, pati sila Kuya John John at si Cardo. Tapos kaming dalawa ni Jeffrey, dito nakasakay sa kulong-kulong.
Kami na lang kaya mapasingan nga na ito, dito mataba to Sebyo. Magi ko sinuto ari. Panakinan na bola. Pera, pera nga Sabado.
Yan, nandito na tayo sa LTO Cabagan. Yan, maghihintay kami ng bus na papuntang Cubao. Te?
A few moments later.
Yung bus lang sinakyan mo mga idol, pero pakiramdam mo nakasakay ka sa roller coaster. 5 p.m. na pala tayo nakasakay mga idol. And then mga 12 hours ang ating magiging biyahe papuntang Cubao.
Diyan ako nag-aral sa Arbor.
6 pesos.
Kantahin ko yung nagsimula. Simula sa
One eternity later.
Yan, mga idol, madilim-dilim ang kalangitan at umaambon na. Hudyat 'to ng malakas na ulan. Yan, bumuhos na nga ang malakas na ulan. May kasamang pagkidlat. Hindi nga lang madinig ang kidlat. Buti na lang hindi kagaya kagabi na sobrang lakas ng kidlat. Oh, anong ano yung hangin? Yung ambon. Hangin.
A few moments later.
Time check, 10:30 PM. Nasa second bus stop na tayo. Kain muna tayo, mga idol. Dito yan sa Nueva Vizcaya, mga idol.
Si Papa lang hindi kumain ng ano, cup noodles.
Yon, magta-time travel muna tayo, mga idol. Time check, 4:55 a.m. Nandito na tayo sa Cubao, mga idol.
Ano yan?
Yon, nag-Grab na lang tayo, mga idol, kasi hindi tayo kakasya sa taxi. Bali, 6-seaters ang ating kinuhang sasakyan, mga idol.
One eternity later.
Ayan, may nakaano, taxi. Yon, nandito naman tayo sa ating destination, mga idol.
Yon, mga idol, please like, follow, and share my social media accounts. Thank you.